Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Kung tatanungin mo ang mga banyaga kung ano ang masasabi nila tungkol sa Pilipinas, karamihan sa kanila ay pupurihin ang ganda ng mga beach at mga lugar sa bansa. Pero bukod sa mga nagagandahang tourist destinations, mga pagkain, palangiti mga Filipino, may pailan-ilan sa kanila ang maglalarawan na ang mga Pinoy ay relihiyoso. Ayon sa datos, hawak ng Pilipinas ang pangatlong pwesto sa pagkakaroon ng napakaraming mga Roman Catholics sa buong mundo. Maaaring nadagdagan o nabawasan na ang mga numero na yan, ngunit ayon sa two thousand ten census, naiulat na halos seventy-six milyon ng mga Filipino ay mga Roman Catholics na katumbas ng populasyon ng mga tao na nakatira sa Estados Unidos. Dahil sa impluwensya ng mga Espanyol noong sinakop nila ang bansa, masasabi mong matagumpay nilang naikalat ang kanilang relihiyon. Ang pagkakaroon ng napakaraming deboto ang nagtulak din sa Vatican na isama ang Pilipinas sa mga bansang dapat bisitahin ng Pope. At kahit saan ka tumingin, mapa, videos o mga litrato ay hindi mo maikakaila na mahal na mahal ng mga Pinoy ang kanilang Santo Papa. Ang parehong paggalang at pagmamahal ng mga Filipino sa Pope ay ibinibigay rin nila sa mga pari ng kanilang mga kura paroko. Isa sa mga Filipinong paring mahal na mahal ng kanyang mga tagasunod ay si Father Armand Garcia. Bago siya maging pari, siya ay naiulat na nagtapos sa Ateneo de Manila University bago lumipat sa Estados Unidos, kung saan siya ay kalaunag na ordained bilang isang pari noong two thousand five. Base din sa ulat, hindi lamang siya simpleng miyembro ng National Association of Filipino Priests, pero minsan din siyang naging regional representative. Simula noon ay naglingkod siya sa iba't ibang mga simbahan. Pagkalipas ng ilang taon na paninirahan niya sa Estados Unidos, siya ay naging American citizen, pero nanatili pa rin siyang isang Filipino. Sa madaling salita, siya ay isang dual citizen. Naging abala si Father Armand Garcia para mangaral ng mabuting salita ng Diyos sa mga taong handang makinig. Pero katulad ng ibang mga tao ay napapagod din ang mga paring tulad niya. Kaya noong two thousand ten ay nagpaalam siya at nag-file ng personal leave of absence upang makapagpahinga. Bago matapos ang taong two thousand eleven, siya ay bumalik sa kanyang gawain bilang isang pari at noong two thousand twelve, siya ay pinagkatiwalaan na maging parochial vicar ng simbahan ng Our Lady of the Assumption Parish na matatagpuan sa Stratford, Pennsylvania. Sa ganda ng kanyang pakikisama at maganda niyang pakitungo sa mga tao na pumupunta sa kanilang simbahan, si Father Armand Garcia ay kalaunang inilipat sa Immaculate Heart of Mary Parish na matatagpuan sa eight one nine East Cathedral Road, Philadelphia. Ang simbahan ay naiulat na itinayo noong nineteen fifty-two at base sa kanilang website, sila ay merong mahigit dalawang libong pamilya na dumadalo sa misa. Ang pamilyang dumadalo sa Immaculate Heart of Mary Parish ay hindi lamang mga Amerikano. Dahil kahit ang ibang mga lahi, kahit ilang mga Filipino ay nagustuhan na dumalo sa mga misa doon, lalo na at nalaman nila na kapwa Filipino pala nila ang isa sa mga pari doon. Ang reporter na si T J Manotoc ay minsang dumayo pa sa Immaculate Heart of Mary Parish para idokumento kung gaano kabuti ang Filipino-American na pari. Isa sa mga deboto ng simbahan ay si Aida Rivera na nagpatotoo kung gaano kabait hindi lamang sa kanila si Father Armand pero sa lahat ng mga tao na pumupunta sa simbahan.
Overall, uh, he is a bright priest na ano, no, ano, talagang uh, I'm impressed.
Mm. Mm.
Magaling siya, oo. Last year, oh, last year.
Mm, mm.
Ayon sa report ay bago magtapos ang two thousand seventeen, si Father Armand ay inilipat at pinagsilbihan ang bagong simbahan na Saint Martin of Tours na matatagpuan sa Oxford Circle. Ngunit noong March four, two thousand nineteen, ang Filipino community sa Philadelphia at ang mga taong nakakakilala kay Father Armand ay nagulat dahil ito ay inaresto ng mga otoridad. Pero hindi ito nagtagal sa kulungan dahil ang hukom na humawak ng kaso ay pinayagan na makalabas ito pansamantala habang naghihintay ng paglilitis. Kinabukasan, March five, two thousand nineteen, ang kampo ng pari ay nagbayad ng ten percent o sampung porsyento ng kabuuang piyansa na nagkakahalaga ng one point four million pesos. Ibinahagi din ng Archdiocese ng simbahan na pagkatapos makalabas ng kulungan ng pari, si Father Armand ay inilagay nila sa lokasyon na hindi nila ibinahagi sa mga reports. Ngunit ayon sa Archdiocese, makakaasa ang publiko na hindi nila ito hinahayaan na makapunta sa simbahan o eskwelahan. Nang mabasa ko ang pahayag na yan, ang ginawa nila ay parehong-pareho sa ginawa ng Archdiocese ng Pilipinas noong nasangkot sa isang iskandalo ang pari na si Aaron Buenacosa. Kung napanood mo na ang kaso ng dating pari na si Buenacosa, ay maaaring nagkaroon ka na ng clue kung ano ang iskandalong kinasasangkutan ni Father Armand. Kasabay ng salaysay na ibinigay ng Archdiocese ay ang paglabas naman ng panawagan ng organisasyon na tinatawag na SNAP. Para sa mga hindi pamilyar, ang SNAP ay isang organisasyon sa Estados Unidos na tumutulong sa mga nabiktima ng pari o mga pastor.
Ang organisasyon ay nanawagan kay Archbishop Charles Chaput na bilang pinakamataas na taong namamahala sa simbahan ng Immaculate Heart of Mary Parish ay kailangan nitong personal na bisitahin ang mahigit limang simbahan na pinaglingkuran ni Father Armand dahil maaaring hindi lamang iisa ang nabiktima nito. Ibinahagi nila na kung mabisita nito ang mga simbahan ay magkakaroon ng lakas ng loob ang ibang mga biktima kung meron man na lumapit sa mga otoridad para i-report ang pang-aabuso na ginawa sa kanila ng pari. Iminungkahi din nila sa mga imbestigador na kunin ang passport ni Father Armand dahil sa posibilidad na ito ay maaaring lumabas ng bansa at magtago sa Pilipinas. Ang preliminary hearing ay naganap noong March fourteen, two thousand nineteen at ang pari ay nagplead ng not guilty sa mga kasong isinampa sa kanya. Ang publiko na nakakakilala sa pari ay nalaman na ang mga narinig nilang impormasyon ay walang-wala pala sa akswal na alegasyon laban dito. Ayon sa prosecutor na humahawak ng kaso, ang pari ay inabuso at ginahasa ang isang babaeng nagsisilbing altar girl sa Immaculate Heart of Mary Parish. Ang paglilitis ay dapat sanang magaganap noong July twelve, two thousand twenty-one. Pero makikita mo sa actual court document na ito na napakaraming delay ang nangyari. Habang naghihintay ng paglilitis, ang SNAP organization ay sobrang nag-alala dahil kung magpapatuloy ang pag-aantala sa kaso, ay may posibilidad na ang mga batang babae sa kanilang lugar ay maaaring biktimahin ng pari. Kaya si Archbishop Charles Chaput ay walang tigil na sinabi na hindi nila hinahayaang makalabas ang pari sa tinitirhan nito sa Aston, Delaware County. Dahil sa bigat rin ng mga alegasyon kay Father Armand, ay sinuspindi nila ito. Ang pangalan at mukha nito ay tinanggal din nila sa kanilang website at ganon din ang ginawa ng National Association of Filipino Priests. Noong October thirty, two thousand twenty-three, pagkatapos ng napakaraming delay, isang masayang balita ang lumabas dahil nakapili na ng mga taong magsisilbi bilang jurors sa paglilitis. Pero bago magtapos ang buwan na iyon, na-cancel ang trial dahil tinanggap ni Father Armand ang plea deal mula sa prosekusyon. Sa sentencing hearing ay narinig at nalaman ng publiko sa kauna-unahang pagkakataon ang detalye ng kaso na matagal na itinago ng district attorney. Ayon sa court records, ang biktima ng pari ay isang teenager na nagsilbing altar girl. Base sa kanyang salaysay, ang kanyang mga magulang at mga kamag-anak ay matagal ng mga deboto sa simbahan ng Immaculate Heart of Mary Parish. Hindi lamang taon ang pinag-uusapan natin dito, pero ilang dekada. Ang pangalan niya ay hindi isinapubliko pero para sa dokumentary na ito ay tawagin na lamang natin siyang Hana. Bukod sa kanyang pangalan ay wala ring nakakaalam kung siya ay isang purong Amerikano o isang tao na merong dugong Filipino. Pero ang malinaw ay katulad ng kanyang mga magulang, Siya ay deboto ng simbahang Katolika at para maipakita ang kanyang pagmamahal sa kanyang pananampalataya, sa edad na labinlimang taong gulang, si Hannah ay nagsilbing altar server. Minsan ay kasali din siya sa choir at kung may libre siyang oras tuwing weekends, ay nagsisilbi din siya bilang fill-in secretary kung may hindi natapos na gawin ang aktwal na secretary ng simbahan. Sa loob ng korte ay ibinahagi niya na si Father Armand at ang kanyang ama ay malapit sa isa't isa. Ang mga magulang ni Hannah ay humarap din sa korte at sinabi nila na bilang isang magulang, ang pinakamahirap na parte ng pagpapalaki sa isang anak ay hindi noong sanggol ang mga ito, pero para sa kanila, mas nahirapan sila nang tumuntong na ang mga ito sa high school. Sinabi nila na noong ikadalawang taon ni Hannah sa high school, katulad ng ibang mga teenagers, nag-iba ang mga kilos nito. Inilarawan nila na si Hannah ay mas naging emosyonal na alam nilang isang normal na pagbabago na nangyayari sa mga kabataan na nagtatransition sa pagiging teenager. Karamihan sa mga teenagers na dating malapit sa kanilang mga magulang ay mas pinipiling hindi sabihin ang mga pagbabago na kanilang nararanasan sa takot na hindi sila maintindihan ng mga ito. Kaya sa halip na makapag-usap sa kanilang mga magulang, mas pinipili ng mga itong makapagkwentuhan sa kanilang mga kaibigan, kaklase, at kapag malala ang sitwasyon, ay mas pipiliin ng mga itong magbisyo. Sa loob ng korte ay sinabi ng mag-asawa na ang dati nilang mabait at masunurin na anak ay natuto nang maglihim sa kanila ng mga ginagawa nito. At bukod sa pagiging emosyonal, natuto na rin itong makipagbarkada at hindi na rin ito tumatanggi na pumunta sa mga parties. At isa sa mga parties na ito ay nangyari ang kanilang kinatatakutan. Sa sobrang kalasingan, si Hannah ay nag-blackout. Ibinahagi nila na wala man lamang tumawag sa kanila para ipaalam na ito ay nahimatay pala. Natuklasan lamang nila ang nangyari dito nang ito ay umuwing lasing na lasing sa kanilang bahay. Nang makausap nila si Hannah ay inamin ng dalagita na may posibilidad na siya ay nahalay. Ngunit dahil sa sobrang dami ng alkohol na kanyang nainom ay hindi siya sigurado. At upang hindi na tuluyang maligaw ng landas sa kanilang nagdadalagang anak, ang mga magulang ni Hannah ay hindi nagdalawang isip na lumapit sa isang taong alam nilang makakatulong sa kanila. Ang mag-asawa ay nag-set up ng appointment kay Father Armand. Bilang kaibigan ng mga ito, kanilang kura paroko at kapwa Roman Catholic, hindi ito nagdalawang isip na tulungan ang mag-asawa. Kinausap ng pari ang labing limang taong gulang na si Hannah kung papayag ba ito na siya ang maging counselor na gagabay sa kanya.
Ang high school student ay hindi tumanggi at sa loob ng isang linggo ay dalawang beses siyang nakikipagkita kay Father Armand para sa counseling sessions. Ang mga magulang ni Hannah ay naging masaya dahil bukod sa libre ang counseling sessions, ay tiwala sila na nasa mabuting kamay si Hannah at malakas ang kanilang paniniwala na ang dati nitong mga gawi at kilos ay babalik. Pero ang hindi nila alam, ang mga sessions na ginagawa ng pari ay hindi lamang para tulungan ang dalagita sa kanyang problema. Sa halip ay naging kakaiba ang relasyon ng mga ito. Sa korte ay inamin ni Hannah na noong una ay tungkol sa kanyang mga problema ang kanilang mga paksa. Pero hindi nagtagal ay unti-unti nang nagdala si Father Armand ng mga alkohol at minsan ay marijuana. Noong una ay ang pari lamang ang gumagamit at umiinom. Pero kalaunan ay inalok na rin siya nito na lagi naman niyang tinatanggihan. Sa murang isip ni Hannah ay akala niya na ito ay normal lamang na kilos ng pari dahil laging sinasabi sa kanya ni Father Armand, ang pag-inom ng alak at paggamit ng droga ay hindi problema sa paningin ng Diyos. Kaya para sa kanya ay kung yun ang tingin ng pari ay wala siyang dapat problemahin. Sa kanilang counseling session ay sinabi rin sa kanya ni Father Armand na dapat siyang makipagtalik dito dahil yun lamang ang tanging paraan para siya ay gumaling sa kanyang pinagdadaanan. Noong una ay tumanggi siya pero ang pari ay hindi tumigil sa pagkumbinsi sa kanya. At kalaunan ay sinabi nito na bukod sa gagaling siya ay magkakaroon din siya ng espesyal na pwesto sa langit. Ibinahagi din ni Hannah na ayon kay Father Armand, ang Panginoon ay magiging masaya kung siya ay papayag dahil mapapasaya niya ang isa sa kanyang mga tagapaglingkod. Kinumpirma din ni Hannah na noong siya ay labing-anim na taong gulang ay merong nangyari sa kanila ng pari at naulit yun ng maraming beses. Sa witness stand ay nakatungo at maluha-luha niyang sinabi na sa tuwing tatanggi siya ay laging sinasabi ni Father Armand na magagalit sa kanya ang Diyos. Idinagdag ng biktima na laging sinasabi sa kanya ng pari na ipinadala si Father Armand ng Diyos sa kanyang buhay para siya ay maligtas. Ibinahagi ni Hannah na kung siya ay gulong-gulo na sa kanyang nararamdaman bago ang mga counseling sessions, ay mas lalong gumulo ang kanyang buhay dahil hindi niya maintindihan ang nangyayari. Sinabi niya sa korte na kung dati ay ayaw niyang kausapin ang kanyang mga magulang sa takot na pagalitan siya ng mga ito, ay mas lalo pa siyang natakot na baka sisihin pa siya ng mga ito sa kanyang sitwasyon. Kaya mas pinili na niyang manahimik na lamang. Maluha-luha niyang sinabi na sa kauna-unahang pagkakataon ay napagtanto niya na siya ay nag-iisa kahit kasama niya ang kanyang pamilya sa iisang bahay.
Ibinahagi niya na simula nang may nangyari sa kanila ay mas lalong kinontrol ng pari ang kanyang mga ginagawa kahit ang mga taong kanyang kinakausap. Nang malaman nitong siya ay nakikipag-date sa lalaking kaedad niya mula sa kanyang eskwelahan, ay nagalit ito at agad nitong inalam kung meron din bang nangyayari sa kanila. Ibinahagi ni Hannah na natapos lamang ang ugnayan nila ni Father Armand nang siya ay nagsimulang magkolehiyo at ang pari naman ay inilipat sa ibang simbahan. Pagkatapos maisalaysay ni Hannah ang punot dulo ng lahat, ang abogado naman ng pari ay nakiusap sa hukom na bigyan ng mas mababang parusa ang nasasakdal dahil di umano'y hindi nito pinilit si Hannah. Sa halip, ang dalaga ay di umanong kusang ibinigay ang kanyang sarili. Ngunit ang mga sinabi niyang yan ay kinundena ng prosekusyon at sinabi nito na kaya nilang mapatunayan na ilang beses itong pinilit na makapagtalik ng pari na matatawag na isang panggagahasa. Iniharap nila sa hukom ang iba't ibang mga palitan ng mga mensahe ng dalawa na magpapakita na minanipula at tinakot ni Father Armand si Hannah para makuha nito ang kanyang gusto. Ang mas nakakagulat ay nang ipakita ng prosekusyon sa hukom na ang pari ay hindi lamang pala nakontento na sila ay nagtatalik. Sa halip ay inrecord pa nito ang mismong ginagawa niya kay Hannah. Sa isa sa dalawang videos ay maririnig na sinabi pa ng pari na gusto niyang i-record ang lahat dahil gusto niya na maalala na minsan ay naging magkarelasyon silang dalawa ni Hannah. Isiniwalat din ng biktima na madalas merong may mangyari sa kanila sa opisina nito sa simbahan, sa basement ng simbahan at kahit sa mismong bahay nito sa Brookhaven, Delaware County. Ayon kay Hannah ay nang makatuntong siya sa college noong two thousand sixteen ay wala nang namamagitan sa kanila ng pari dahil malayo na rin ang simbahan kung saan ito naglilingkod. Sinabi niya na inabot pa siya ng isang taon para makakuha ng lakas ng loob na i-report ang ginawa sa kanya ni Father Armand. Ibinahagi niya na ang eksplanasyon kung bakit siya naghintay ng matagal bago kontakin ang mga pulis dahil hindi niya alam kung sino ang dapat niyang pagkatiwalaan. Idinagdag niya na kahit tapos na ang malabangungot niyang naranasan sa kamay nito, ay hindi maipagkakaila na nagkaroon siya ng trauma. Sinabi ni Hannah na hindi niya magawang magtiwala sa kanyang mga kaibigan, kapamilya, kahit sa mga taong nakakarelasyon niya. At naging balakid din yun para sa kanyang kinabukasan dahil ang trauma ang naging dahilan kung bakit hindi siya makafocus sa kurso niyang nursing. Ngunit pagkalipas ng isang taon ay lakas loob siyang nakipag-usap sa kanyang mga magulang at ang kanyang takot na siya ay sisihin ng mga ito ay hindi nangyari. Sa halip, siya ay niyakap ng kanyang mga magulang at nangako ang mga itong pananagutin ang pari.
Ang mga magulang ni Hannah ay kaagad lumapit sa pinakamataas na tao sa Immaculate Heart na kaagad namang ipinaalam ang nangyari sa Saint Martin of Tours na kasalukuyang simbahan na pinaglilingkuran ni Father Armand. Pero ang inaasahan nilang investigasyon na gagawin ng mga ito ay hindi nangyari. Lumipas ang ilang buwan hanggang isang taon, walang nangyari at walang aksyon na ginawa ang mga tagasimbahan. Sa halip, si Father Armand ay patuloy na nagsagawa ng misa at lagi nitong sinasabi sa kanyang mga tagasunod kung gaano sila kamahal ng Panginoon. Ang mga magulang ni Hannah ay hindi makapaniwala na ang nakikita nilang kawalan ng hustisya sa mga telebisyon at pelikula ay nangyayari sa kanilang anak. Kaya sila ay nagdesisyon na kung walang gagawin at magbibingi-bingihan na lamang ang mga tagasimbahan sa kanilang panawagan, ay mas mabuti pa na isapubliko nila ang nangyari. Kinontak nila ang mga otoridad na kaagad nag-imbestiga at pagkatapos ng mga itong makakalap ng sapat na ebidensya, ay mabilis nilang inaresto ang pari. Noong parehong araw na yon ay hindi mapigilang magtaas ng kilay ng mga magulang ni Hannah dahil saka pa lamang kumilos ang mga tagasimbahan. Naiulat na kaagad ng mga itong sinuspende sa kanyang pwesto si Father Armand habang gumugulong ang investigasyon. Ang mga tao ay hindi naman mapigilan na mag-isip na ang maaaring dahilan kung bakit ito nagpalipat-lipat ng simbahan ay di umano'y sa marami na itong naabusong mga tao. Inakusahan nila na ang mga namumuno sa Roman Catholic sa Philadelphia na sa halip na panagutin ang mga manyakis nila mga pari, ay pinagtatakpan pa nila ang mga ito kaya dumarami ang mga naaabuso at mabibilang lamang ang mga napaparusahan. Ang Archdiocese ng Philadelphia ay sinabi na walang katotohanan ang paratang na yon dahil bago maaresto si Father Armand ay napakalinis ng record nito. Sa loob ng korte ay inilarawan na ang pari na dati nooy taas noon ay pinapakilala kanyang sarili sa kanyang mga tagasunod ay hindi naman nagawang tumunghay o itaas ang kanyang ulo. Sa halip sa sentencing hearing ay lagi siyang nakayuko na para sa prosekusyon ay indikasyon na si Father Armand ay hindi kinakaya ang kahihiyan na kanyang nararanasan dahil nabunyag ang kanyang kasamaan. Sa closing argument ay nakiusap ang abogado ni Father Armand sa hukom na walang pamimilit na nangyari dahil kahit mas matanda ng halos tatlong dekada ang pari kay Hannah ay consensual ang lahat. Ibig sabihin, ito ay di umanong kusang pumayag sa lahat ng nangyari sa kanilang dalawa. Sa lakas ng ebidensya laban sa kanya, si Father Armand ay mas pinili na tanggapin ang plea deal. Kapalit ng mas mababang sentensya at pag-ako nito na totoo nga ang mga akusasyon sa kanya, ang prosekusyon ay pumayag na tanggalin ang kaso ng panggagahasa at ibinaba din nito ang mga kaso. Noong January two thousand twenty-four, ang dating pari ay sinentensyahan na makulong na hindi bababa ng sampung buwan at hindi naman lalagpas ng dalawang taon. Ibig sabihin ay maaari siyang mabigyan ng parol depende sa kanyang magiging ugali sa loob ng kulungan.
Ang pamilya ni Hannah ay masaya at kontento sa naging hatol. Mas pinili din nila na iwan ang simbahan at hindi na nila itinuturing na Roman Catholics ang kanilang mga sarili. Dahil pakiramdam nila ay iniwan sila sa ere ng mga taong lubos nilang pinagkatiwalaan. Ang nangyari sa kaso ay tinawag ding isang tagumpay ng mga otoridad. Sinabi nila na magiging isang ehemplo ang kaso ni Hannah at ang pagiging matatag niya sa pagsisiwalat ng kasamaan. Ito ay maaaring makapagbigay din ng lakas ng loob sa ibang mga biktima na huwag mahiyang lumapit sa mga otoridad. Walang nakakaalam kung ano ang buhay ngayon ni Hannah. As of this recording, ang dating pari na si Armand Garcia ay nakakulong naman sa Curran Fromhold Correctional Facility. Ang presong ito ay kilala dahil nakatuon sila para matulungan ang mga taong pinaniniwalaan nilang kaya pang magbago. At para maihanda nila ang mga preso sa bago nilang buhay pagkatapos nilang lumaya, sa loob ng kulungan ay nag-aalok sila ng iba't ibang mga programa. Pero kung tila naniniwala ang gobyerno ng Pennsylvania o gobyerno ng Estados Unidos na kayang-kaya pa nilang mabago at matulungan ang mga taong gumawa ng kasamaan sa mga minor, ang taong tulad ko naman ang papanuri sa kanilang paligid ay hindi papakasigurado. Para sa mga hindi pamilyar, ang taong gumawa ng masama at napatunayang nagkasala laban sa mga minor, pagkatapos ng paglilitis, ang mga mukha nila ay ipapaskil sa isang website. Yan ay nasa batas ng Estados Unidos. Sa court document na ito ay napansin ko na iniutos ng judge na dapat ilagay ang mukha ng dating pari sa isang website sa loob ng dalawampu't limang taon. Agad akong nagtungo sa website na tinatawag na Philadelphia's Megan's Law. Kung ikaw ay naghahanap ng bahay sa isang lugar, lalong-lalo na sa Estados Unidos, isa sa mga tip na maibibigay ko sa iyo ay tingnan mo ang offenders list ng iyong lugar dahil doon nakapaskil ang mga mukha ng hindi lamang mga offenders, pero pati na ang mga pido-dido na maaaring maging kapitbahay mo. Ito ang record ng dating pari. Makikita mo dyan ang kanyang itsura, mula sa kulay ng kanyang balat hanggang sa kulay ng kanyang mga mata. Nakalagay din dyan ang kanyang address at kung si Armand Garcia ay makalabas, kailangan niyang kontakin ang kanyang probation officer para ma-update ang kanyang address. Nandyan din kung anong klaseng sasakyan ang minamaneho niya at ang lisensya. Bukod dyan ay habang buhay na rin na nasa database ng mga otoridad ang kanyang D N A at mga thumb mark para na rin mapadali na mahuli siya kung sakaling gumawa si Armand ng krimen pagkatapos niyang makalaya.
Napakaganda na naisabatas ang Megan's Law na naiulat na ginawa dahil sa krimen na nangyari sa nooy pitong taong gulang na si Megan Kanka. Ang nasabing batas ay ginawa para mai-release sa publiko ang impormasyon tungkol sa mga masasamang loob dahil naniniwala sila na ito ay makakatulong para magkaroon ng mas ligtas na kapaligiran ng mga tao. Alam kong may mga taong magsasabi sa inyo na sana meron din ganyang website ang Pilipinas. Sa pagre-research ko ay merong dalawang mambabatas ang nagtangkang magsulong nito noong two thousand twenty-two. Ngunit sa dami ng issue na kinakaharap ng bansa ay hindi ito masyadong pinagtuunan ng pansin. Noong nakaraang taon, isang senador ang nagtangkang buhayin muli ang usapin tungkol sa pagkakaroon ng Pilipinas ng ganoong website. Ngunit wala ulit na nangyari.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.